Pero sir, hindi po kayo pinag-uusapan dito. With all due respect. Kayo po ngayon ay Senate President. Kayo po ay simbolo ng isang institusyon na Senado na dapat pong respetuhin bilang kapantay na um, branch of government ng ating ehekutibo. So dapat po pinangangalagaan nyo rin yung imahe ng Senado na sa ating demokrasya po ay kapantay lamang ng isang presidente at kabahagi ng sistema ng checks and balances. Wala na po kayong personalidad na Chiz Escudero. Kayo po ngayon ay isang institusyon na talagang nangangalaga sa ating demokrasya dahil alam naman natin po sa kasaysayan natin, lalong-lalo na kay Marcos Senior, na talagang naging diktador, ang unang-unang niyang ginawa ay ipinadlock ang Senado. Dahil ang Senad- Senado po, ayan po ay talagang sa kasaysayan natin nagpatunay na sila ay independyente at ipaglalaban ang kapakanan ng sambayanang Pilipino. Hindi lang po ito personal. Ito po ay institutional insult sa isang co-equal branch of government. Meron ba tayong uh, video nung nangyari sa Malacanang kung saan ang ating uh, Senate President ay naging na-demote sa pagiging waiter ng ating First Lady?
Eh, yung viral. Naging, sabi nga nila, palace waiter ba?
Alam mo, tama naman ang siguro sinabi ni uh, uh, Senator, Senate President Chiz Escudero na he is a gentleman to everyone, that he will be, ano yan, sabi niya, I will wait on everyone as a gentleman, kasama na dyan ang First Lady. Pero sir, hindi po kayo pinag-uusapan dito, with all due respect. Kayo po ngayon ay Senate President. Kayo po ay simbolo ng isang institusyon na Senado na dapat pong respetuhin bilang kapantay na um, branch of government ng ating ehekutibo. So dapat po pinangangalagaan nyo rin yung imahe ng Senado na sa ating demokrasya po ay kapantay lamang ng isang presidente at kabahagi ng sistema ng checks and balances. Wala na po kayong personalidad na Chiz Escudero. Kayo po ngayon ay isang institusyon na talagang nangangalaga sa ating demokrasya dahil alam naman natin po sa kasaysayan natin, lalong-lalo na kay Marcos Senior, na talagang naging diktador, ang unang-unang niyang ginawa ay ipinadlock ang Senado. Dahil ang Senad- Senado po, ayan po ay talagang sa kasaysayan natin nagpatunay na sila ay independyente at ipaglalaban ang kapakanan ng sambayanang Pilipino. Hindi lang po ito personal. Ito po ay institutional insult sa isang co-equal branch of government. At saka ano ba naman itong si First Lady? Uhaw na uhaw para uminom. Pagdating ng pagdating, aba inagaw pa yung, yung, yung alak ni Senate uh, President.
Oo.
At matapos iagaw, ibinalik, na naubos na niya, at kumuha pa ng isang inumin.
Oh. Oo.
Ganyan ba ho talagang kalakas lumaklak ng uh, alak ang ating First Lady, pati sa Bin Honor, de, Bin de Honor, na napakadaming nakakakita, eh hindi na niya mapigilan ang sarili niya, hindi siya nagto-toast, lumalaklak ng alak.
Mm. So sir, let us not trivialize yung imahe ng Senado. Dahil importante po ang Senado as a co-equal branch of government, yan po ang dahilan. Kaya nadidisiplina nila ang isang presidente dahil kung kayo po'y sunod-sunuran at papayag na maging waiter lamang ng First Lady na wala pa talagang kapangyarihan sa ating sistema ng gobyerno, mawawala po yung ating system of check and balance sa ating gobyerno. Hindi po yan nakadepende sa pagiging maginoo. Ang importante po, protektahan natin yung imahe na kapag mali ang presidente, magsasalita ang Senado at hindi po po pwedeng ginagawang waiter lamang ng misis ng presidente. Napakalaking issue po ito. Hindi ito ito malaking issue at nangyari pa sa Villanor sa Araw ng Kalayaan. Dahil ang kalayaan po natin nakasalalay sa pagiging independyente ng ating Senado dahil alam naman po natin ang mga lokal na politiko, gaya ng nangyari ngayon sa Kamara, e sunod-sunuran sa House Speaker. Kayo na lang po at ang hukuman ang inaasahan ng taong bayan at wag naman po kayo magpasakop sa jurisdiksyon ng ehekutibo na siyang naging impresyon ng ating taong bayan nang pumayag kayo na maging waiter ng ating First Lady. Tama ba ako? Mali? Tignan po natin ang inyong mga reaksyon. I-text nyo po sa ating mga social media accounts ang inyong mga pananaw dito sa The Senate President featured and starring in The Waiter.
Hmm. Eh, bakit naman kasi diretso kinuha din ni First Lady?
Okay. Parang uhaw na uhaw siya. Oh.
Oo. Eh, ang pangit din naman kung igag igagano ni, <laughs> ni Chiz yung...
Parang talagang hindi na niya makapag... Uh, oo. Oo. Wala eh. Oh. Talagang hindi siya makapag-antay. At saka pagkatapos niyan lumaklak, ay kumuha na naman ng isa na namang basong wine.
Eh, hmm, binigyan siya.
Nako, gano'n kayang kadaming wine ang nakastock sa presidente dahil parang iniinom.
Eh, parang mag-uumpisa pa lang ata yan, di ba?
Parang iniinom, oo.
Kapapasok pa lang nila, di ba?
Iniinom na parang tubig ang wine.
Diretso.
Ano ba yan?